Samantala, ang tatlong panukalang batas naman tungkol sa pagpapalakas ng RCEF, VAT refund sa mga foreigners at basic education mental health abay pirmado na ni Pangulong Marcos. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ganap ng batas ang tatlong mahahalagang panukala matapos itong lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Samantala, balikan natin ang report ni Bariga.
sa isang seremonya sa Palasyo ng Malacanang kaninang umaga. Kabilang dito ang pag-amyenda sa Agricultural Tariffication Act o RA 12078, VAT Refund for Non-Resident Tourists o RA 12079 at ang Basic Mental Health and Well-Being Promotion Act o RA 12080. Sa ilalim ng RA 12078, inaamyendahan nito ang RA 11203 o Rice Tariffication Law, kung saan pinalawig hanggang taong 2031 ang Rice Enhancement Competitive Fund o RCEF at itinaas ang pondo sa 30 billion mula sa dating 10 bilyong piso. Layunin nitong palakasin ang industriya ng bigas sa bansa sa pamamagitan ng pinalakas na regulatory functions at price stabilization power ng Department of Agriculture, gayon din ang pagpapalakas sa Seed and Mechanization Program. Ang VAT refund for non-resident tourists naman ay palalakasin nito ang estado ng Pilipinas bilang premier tourism destination sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa mga turista na makapag-claim ng refund sa pagbili ng mga produkto ng Pilipinas sa mga Pinoy accredited store na lalagpas sa 3,000 piso basta mailalabas nila ito sa bansa sa loob ng 60 araw. Umaasa si Pangulong Marcos na magiging daan ito upang mapataas sa 29.8% ang tourism spending na mapapakinabangan ng mga micro, small and medium enterprises. Habang ang RA 12080 o Basic Mental Health and Well-Being Promotion Act ay layong palakasin ang mental health initiative sa mga paaralan. Minamandato ng batas ang pagkakaroon ng mga care centers sa mga paaralan para sa mental health services at well-being, hindi lang ng mga estudyante, kundi maging ng mga teaching and non-teaching personnel. Sinabi ng Pangulo na napapanahon ang naturang batas dahil na rin sa nakakaalarmang pagtaas ng mental health concerns sa mga kabataan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.